Dayo to dayo. Ha?
Magkano ganito, te?
Ano, malaki lang ang ano,
Ano, ano malaki?
ang baba.
May, di ba may pangtahi makina si ano doon sa babo?
Large ba?
Ganda yan.
Ma, la. Ano ma? Ano ma?
Day. Day. Na. Ah? One dinar nine hundred.
<laughs> Pantalon ng pang-girl?
Unique naman, ano, okay naman nun. Unisex na rin.
Oo. Maganda rin.
Ayan o, parang kasya mo yan.
Laki ah. Wala.
Okay. Yan, ganda yung kulay.
Ito na.
Hmm.
Two times L. Ito L lang. Makaalanganin.
Anong alanganin?
Mas maganda, mas maganda yung medyo kalaw kaysa yung hapit. Buti kung ano, mga anak ni mama, mga lalaki, kahit na sabihin mo.
Oo.
Nakakahiya, di ba te?
Oo. Eh, okay lang man basta mahaba yung t-shirt mo.
Eh, minsan kasi ang t-shirt ko hanggang dito. Okay lang din naman to, oh.
Okay yan.
Di ba?
Oo.
Maluwang din naman dito sa may ano.
Oo. Huwag lang maipit yung sa harapan.
Okay.
Okay na, okay.
Okay na ito.
Mm.
Two times N. Mas sigurado. Na.
Ah, ah.
Dalawa ko na mo.
Okay. Ayan dahil may bulsa sa harapan. Yan, yan. Okay yan, malaki. Yan.
Ang ganda rin.
Gan magkano?
three K D.
Mm. Pang swimming, oh.
Ano pa yung mga gamit ni
Kanino? Ha?
ang ganito oh, pag lumabas ka, suot ka ng leggings na black. Tapos
Kayo, kay pwede kayo maganyan. Ako hindi pwede.
leggings na ano te. Ang ganda kaya. Parang kapit.
Magkano? May presyo.
Ang ganda siya. Ang ganda.
Saka na pag-uwi ko.
Ang ganda.
Para sa anak ko.
Na? Ang ganda. Ang ganda.
Para sa anak ko.
Bibili ako nito pag Oo nga. Di ba maganda t-shirt ka?
Oo.
O kaya
Na, t-shirt tapos naka, naka, mm.
leggings ka ng black. O kaya, oo nga, te. Ganda. Tara.
Ikaw.
Hmm?
Ako hindi kasi ako makasuot ng ganyan.
Susuot naman ako ng ganyan. Parang bagets.
Mura, bilhin mo, mura man.
Magkano?
One dinar, asa pa yan? Ang presyo sa baba.
Ano na to something?
Mura na lang yan.
O, one dinar, one nine hundred.
Oo, suotin mo.
Di ba one dinar, nine hundred?
Oo.
Hmm.
Ganda siya.
Maganda yan.
Suot ka ng ano, ganyan siya oh.
Suotin mo sa Manila.
Tapos,
Sige na.
kaso lang, ang tanong, kasya ba sa akin? <laughs>
May, ah, ano ba yung forty? forty-six. Pwede yata yung malaki.
Ang ganda siya oh.
Baka mamaya hindi kasya sa akin. Ano?
Try mo dito.
Pag hindi, hindi ako
Hindi, wala naman. Hindi ka naman nagulat.
Hindi naman ako palakain kung bakit simula nung na-operahan kasi ako.
Try mo lang. Wala namang
Try and try until I die. thirty-six pala ito.
Isuot mo nga dyan.
Binibidyohan ako ah.
Suot dyan.
Tanggalin ko pa shoes ko.
Anong isuot? Tanggalin mo.
Yung shoes. Hindi kasya.
Ha? Hindi kasya.
Oh, tignan mo oh, dito pala.
<laughs> Isang paa lang. <laughs>
Ito, forty ah.
Isang paa lang.
Ito, forty oh. Try nitong forty. Hindi ka pa ma...
Ang ganda ng kulay nito. Oh.
Pag hindi ka makasya na wala ka.
Hindi, type ko yung kulay kasi.
Hanapan kung meron kang forty.
مصطفى خكنسو. مصطفى خكنسو.
Pero naman eh, kasi ano, magsuot ka ng leggings na di ba?
Oo,
Pang jeans. Oo. Uso itong ganito.
Pag, <laughs> kung kailan tumanda, saka magkaganito. <laughs>
Oo, wala nang asawa eh.
Walang asawa.
Uh, single na eh.
Wala na ang problema. Wala na ang problema. Tapos makita ko ni Mama, <laughs> oh, mashallah, sabihin ni Mama sa akin. Oh, di ba? Ang ganda.
May anak ka babae, bilhan mo lang ganyan para magkapatid kayo. <laughs>
Tapos ski, ano, leggings na cute. Meron akong leggings din.
Oo, leggings nga. Yung
Tapos, white na ano, o kaya black.
na malaki yan na ako. Pero dito, thirty-eight.
Maano kasi ito, malaki kasi itong pants ko.
Mas, pero mas ganda ang ano nito, tela. Ang gandang kulay.
Ganda ng kulay. Wala nang, walang ganitong kulay.
Mayroon thirty-eight lang, size.
thirty-six. Baka kasya sa akin. Kasi malaki itong pants eh.
Meron light.
Maganda rin siya.
O yan, day.
Ito na lang. Mas parang mas
Mas maganda yan, day.
kasya sa akin to. Pag hindi kumasya, may anak naman ako.
Oo nga eh. No, one, one, ano lang, one ninety lang. One, one dinar nine hundred.
Magkano?
Kulang two dinar. Kulang one hundred pills to one dinar.
Tapos magkano yun?
Pwede pa, di pa maubos yung ano mo. Hindi pa maubos yung ten K D mo. Wala naman tayong pamasahe.
Tapos yung kinain ko pa sa'yo.
Walang problema yun. Next time, ikaw na naman.
Ay! Yan ang maganda. <laughs>
Next time, ikaw na naman, ano. Walang problema yan. Ganyan lang buhay ba?
Ang ganda ng kulay.
Mm-mm.
Papagalitan ako ni Mama, magsuot ako ng ganito. <laughs>
Hindi naman ka mag-short, short nga, short nga, ano lang, may pangilalim man.
Ay, dyan na.
Isipin ko kaya?
Hmm?
Ano ibang
Ganda, day. Yan, kunin mo para sa anak mo.
Pero sa anak ko, matagal pa naman ako eh.
Ha?
Matagal pa naman ako.
Okay lang. Ipakargo mo, gaga.
Gaga. <laughs> Gaga tuloy.
<laughs> Di ba magpakargo ka? Padala mo sa cargo. Ay.
Ay, maliit yung ano ko, yung anak kong babae. Na bunso.
Ay, yung kanina.
Yung, yung kanina.
Ilang taon?
Ano na siya eh, grade eleven.
Yung kanina.
Grade eleven, may ano naman size ko.
Yung kausap natin kanina.
Mahirap magbili ng damit nila kasi mapili sila kung minsan. Kaya nagbibili ng damit nila, sila lang binibigyan ko pera. Alam mo na mga kabataan ngayon. Order sila online. Diba? Social nila, mama nila, one K nila, one hundred eighty-nine something lang sa Pinas. Sa kanila, three hundred, five hundred.
Order online.
Diba? Ito sana, oh, ang ganda ng
Kunin mo nga lang yan.
sa akin.
Baka pumayat ka.
Suhada. Kailan kaya? Inshallah.
Mag-diet mo.
Hindi ako pala kain. Simula nung na-operahan. Ano ba?
Maliit naman kung